Kadalasan ka. Yung mga
Balita ko merong ang bagong menu. Ano yan?
Sa sisig, boss, ito yung tinatawag namin na sigbin. Sisig.
Sigbin?
Ah.
Good day mga kuys, another food trip na naman tayo. So ngayon nandito tayo sa may kahabaan ng A. Reyes sa may New Lower Bicutan, Taguig City mga kuys. So muli nating binalikan itong Kalye Tres Crispy Sisig. Ito yung nagba-viral na sisig bagnet. Ayan, ito yung A. Reyes mga kuys. Naimbitahan tayo ni Boss Nelson dahil meron daw siyang bagong menu. So tara, samahan nyo ko, alamin natin. Let's go. Boss Nelson, magandang gabi bossing.
Boss, magandang gabi, boss.
Ayun na, bossing. Balita ko merong ang bagong menu. Ano yan?
Sa sisig, boss, ito yung tinatawag namin na sigbin. Sisig.
Sigbin?
Ah, sisig binagoongan.
Sigbin, yung sigbin, di ba yung ano yun? Yung aswang.
Ano, aswang daw yun, boss, eh.
<laughs> Ayan.
Pero ito sisig binagoongan, boss. Tapos may chow pan din kami, boss.
Magkano naman yung sigbin na yan, boss?
Ano, boss, may 120, may 135, 165, 225.
Yung ano naman, yung chowpan, ano, chowpan with, ano ba yan?
Chow pan.
Ah, maraming toppings ah.
Ano, oo, boss, may alaking tayo. Lahat ng sauce, boss, gawa namin lahat yan, boss. Ah, lahat.
Lahat, as in. Magkano naman yung presyo niyan, boss?
Yung alaking, boss, 75. Tapos yung siomai at saka yung Shanghai, 65.
So yung pinakamahal mo,
Hungarian, 110 yung kaldereta at saka sisig.
ito yan, chowpan na yung rice yan.
Ah, chow pan na yung rice na.
Grabe, napaka-solid yan, bossing ah.
Oo, boss.
So anong oras ka pa rin nag-open, bossing?
Alas 6, boss, kaso kadalasan 5:30 may mga umu-order na kasi iniiwasan nila yung possible na pila ng between 6 to 7 p.m.
Mahabang tao, no? Ayun, no? At saan naman nila malulukit itong pwesto mo?
Dito lang sa kahabaan ng A. Reyes Street, boss, New Lower Bicutan.
Ganun pa rin, no?
Ah, same pa rin.
Ayun, no? Sige, bossing, tikman natin yung bago mong sigbin.
Sige, boss. Sige, boss.
<laughs> Thank you, bossing.
Thank you, boss.
Ayun, no? At ito na nga mga kuys yung in-order natin dito sa Kalye Tres Crispy Sisig mga kuys. So ito nga yung bagong menu nila, yung tinatawag na aswang. <laughs> Aswang ba yun? Yung kanilang sigbin. Ayan. Ayan mga kuys, oh. Yung sinasabi nating aswang, ito yung sisig na binagoongan. Ayan. So bagong menu niya to for only 120 pesos. At syempre, meron din sila ditong chow pan. Ayan. Chow pan rice with regular na sisig for only 110 pesos. Mabisang mabisa, napakadami. Sulit na sulit sa 110 pesos. Ayan. At syempre, marami kayong pagpipilian na with rice na dito. Ayan. Meron din sila ditong chicken alaking mga kuys. <laughs> Ayan. Chicken alaking. Tapos may chow pan na siya. Solid. For only 75 pesos. So tikman natin to. Ayan. Ayan mga kuys yung chicken, no? Wow. 75 pesos. Tikman natin.
Mabisa yung sauce. Tapos may pagka-crispy pa yung chicken. Tikman natin yung chow pan. Sarap. Mabisa yung chow pan niya. Isa pa. Sarap yung chicken niya. Pa. At syempre, tikman din natin yung kanilang chow pan with sisig na regular. Ayan. Bisa, oh. Ang dami. Tikman natin. Ayan, oh. Woo. Ang sarap ng combination. Panalo. Sarap. Panalo rito, 110 pesos, oh. Sarap. At syempre, di natin palalampasin yung kanyang sigbin. Ayan, oh. Mabisa. Sa first time ko makatikim ng binagoongan na sisig. Tikman natin. Wow. Grabe yung sauce. Panalo. Try natin sa rice. Mabisa to. Ano? Chow pan. Tapos sigbin. Grabe. Napakasulit nung bago niyang menu rito, mga kuys. Lalong-lalo na tong sigbin. Talagang halimaw eh. <laughs> Yan. Kaya sa mga gustong makatikim ng mga ganito, saktong pampulutan, pang-ulam, bahala ka na. So dito lang sila malulukit sa may kahabaan ng A. Reyes. So ito nga yung Calle 3 Crispy Sisig, mga kuys. So open sila dito ng 6 PM hanggang 9:30 or mas maganda agahan nyo kasi mabilis lang siya maubos. So paano? Itutuloy ko na yung food trip ko.